Ang Barangay Dorongan Punta sa Mangatarem, Pangasinan, ay hindi lamang isang karaniwang pamayanan. Ipinagmamalaki ito ng mga mamamayan at mga lider sa pamamagitan ng mga natatanging katangian nito na nagbibigay buhay at dangal sa kanilang bayan. Una sa lahat, ang mga mamamayan ng Dorongan Punta ay kilala sa kanilang kasipagan, katapatan, at pakikipagtulungan. Sila ay mga taong may malasakit sa isa't isa at sa kanilang komunidad. Sa bawat sulok ng Barangay Dorongan Punta, makikita ang mga taong nagtutulungan upang mapabuti ang kanilang buhay at ng kanilang kapwa. Ang mga lider sa Dorongan Punta ay tunay na nagsisilbing huwara ng tapat na serbisyo at pagmamahal sa bayan. Sila ay mga mapagkalingang pinuno na patuloy na naglilingkod at nagtataguyod ng mga proyektong makapagbibigay ng magandang kinabukasan para sa kanilang mga mamamayan. Sa pamamagitan ng kanilang pamumuno, ang barangay ay patuloy na lumalago at umuunlad. Higit pa rito, ang Barangay Dorongan Punta ay mayaman sa kultura at tradisyon. Ang kanilang mga pagdiriwang at mga gawain ay nagpapakita ng kanilang pagmamalasakit at pagpapahalaga sa kanilang mga pinagmulan. Ipinagmamalaki nila ang kanilang mga kasaysayan at ang kanilang mga natatanging produkto na nagpapakilala sa kanilang bayan sa buong lalawigan. Sa kabuuan, ang Dorongan Punta ay isang lugar na puno ng pag-asa, pagkakaisa, at pagmamahal. Ito ay isang pamayanan na patuloy na nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa bawat isa, pati na rin sa mga dumadalaw at nais makibahagi sa kanilang mga tagumpay. Ang Barangay Dorongan Punta ay hindi lamang isang pangalan, ito ay isang simbolo ng katatagan, pagkakaisa, at tagumpay ng isang barangay na pinapahalagahan ang bawat isa. Ang aerial view ng Barangay Dorongan Punta sa Mangatarem, Pangasinan ay isang nakamamanghang tanawin na nagpapakita ng kamangha-manghang kagandahan ng kalikasan at arkitektura ng lugar. Sa pagtingin mula sa itaas, makikita ang malawak na bukirin na nakapaligid sa Barangay Dorongan Punta, nagbibigay ng magandang pananaw sa malawak na paligid.
Ang mga likas na yaman ng barangay ay nagbibigay ng di matatawarang kagandahan sa lugar, at nagbibigay daan sa mga mamamayan na magsagawa ng iba't ibang aktibidad sa mismong barangay. Maaaring makita ang mga gusaling may kakaibang disenyo at arkitektura, pati na rin ang mga sariwang tanim at puno na nagbibigay buhay sa lugar. Ang mga lansangan at kalsada ay nagpapakita ng kaayusan at pag-unlad ng bayan, na nagpapakita ng determinasyon ng mga mamamayan na mapaunlad ang kanilang komunidad. Sa kabuuan, ang aerial view ng Barangay Dorongan Punta sa Mangatarem, Pangasinan ay isang patunay ng ganda ng kalikasan at determinasyon ng mga mamamayan na pangalagaan at palakasin ang kanilang pamayanan. Ito ay isang larawan ng pagkakaisa at pag-unlad na patuloy na nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa lahat ng nakakakita at nakakaranas nito. Tumitingkad din sa aerial view ng Dorongan Punta ang maraming puno na bumubuo ng masaganang palayan na sumasalamin sa yaman ng agrikultura ng lugar. Ang malawak na sakahan ay nagpapakita ng kasipagan at husay ng mga magsasaka sa Dorongan Punta sa pagpapalago ng kanilang mga pananim. Makikita rin sa aerial view ang mga makasaysayang mga estruktura ng lokal na pamahalaan na nagbibigay ng patotoo sa mayamang kasaysayan at kultura ng lugar. Ang mga ito ay nagpapahiwatig ng malalim na pagpapahalaga sa tradisyon ng mga mamamayan ng Dorongan Punta. Sa kabuuan, ang aerial view ng Barangay Dorongan Punta sa Mangatarem, Pangasinan ay nagpapakita ng buhay at kaunlaran ng isang komunidad na may sapat na yaman, kultura, at likas na kagandahan. Ito ay isang larawan ng pagkakaisa, determinasyon, at pangarap na patuloy na bumubuo at nagpapalakas sa bawat mamamayan ng barangay. Mabuhay ang Barangay Dorongan Punta! Ipagpatuloy po nating panoorin hanggang dulo upang makita nating mabuti ang ganda ng ating mahal ang Barangay Dorongan Punta. Ito nga po pala ulit, si Siakmataraki T V. Huwag po nating kalimutang mag-like and subscribe at pindutin ang notification bell para sa maraming pang aerial view. Maraming salamat po.
Ito nga pala yung gasolinahan sa barangay, ang Sakto Gas. Kung kayo man ay mapadaan sa Barangay Dorongan Punta, dito na lang kayo magpakarga ng inyong mga sasakyan. Malugod namin kayong tinatanggap sa aming istasyon. Maraming maraming salamat po.